Hello mga lovely people! For today's video po, ang isi-share ko po sa inyo itong version ko ng beef ampalaya. So, ayan po yung beef ko. Beef tenderloin po yung ginamit ko. And then, meron akong isang pirasong ampalaya. Ito palang slice ko ng beef ay talaga pong ganyan, oh, maliliit. Ayan. Para mas mabilis yung cooking time niya, ano po. Tapos, meron tayong sibuyas, chopped garlic, tapos thinly sliced na fresh ginger. Lalagyan ng konting black beans. So, binanlawan ko na siya kasi nga maalat. Lalagyan ko din ng cornstarch. Tapos, Kikkoman soy sauce and oyster sauce at saka po white wine. Kung meron po kayong dry sherry o di kaya yung Chinese rice wine, ay mas mabuti po. And then, syempre, lalagyan ko din pala ng paminta powder. Ayan po. Procedure po tayo. Lagyan lang natin ng konting paminta. Ito. Bahala na po kayo mag-adjust. And then, soy sauce. Konti pa. White wine. Yan. Tapos, yan po, cornstarch. And then, gamit ang malinis na kamay, halo-haloin lang. Ayan. Mantika. Po pala ang ampalaya, hinimas ko na sa asin. Oyster sauce. Sisimutin ko. So, ayan po. Mga at least 2 to 3 minutes po. Try ko. Kasi gawa nung mamaya, yung karne kasi natin, mabilisang luto lang din. Ayan.
Ayan. So, may special participation talaga yung mga aso namin. Dagdagan ko po ng konting mantika. Tapos kailangan this time, mainit na mainit talaga yung kawali para hindi magtubig yung karne. Lagay na natin si karne. So, sana lang talaga malambot yung baka na to, ano. Tapos, kung mas marami pa dito yung karne na lulutuin nyo, i-batch per batch nyo po. Pero mukhang napuputlaan ako. So, dadagdagan ko lang ng konting toyo. Ayan. Lagay natin si ampalaya. At yung ating black beans. So, mga 1 minute na lang po, tapos ready na. Ayan po, luto na po. Ayan mga lovely people, it's tikiman time. Malalaman natin kung malambot yung ating karne <laughs> o ano. Ayan po. Diba? Kain po.
Hindi naman po siya matigas, pero hindi din po siya ganun kalambot. Kaya yun. So, in short, nakakain naman. Ano, may ampalaya. Yun. Isang pang ano. Ganito kasi yan mga lovely people. Kapag kayong karne, dapat kasi beef tenderloin as in talagang tender siya, no? Kaso nga lang dito sa province namin, pahirapan talaga makahanap, makabili ng karneng baka na yung hindi, ano, yung malambot, yung bata-bata pa ba? Sabihin natin ganun. Ngayon, kapag ganito, na sinubukan ko na nga kasi nga inaisip ko, beef tenderloin, tapos niliitan ko po yung slice, akala ko talaga okay na sa kanya itong ganito. Tapos okay naman, no? Hindi naman siya talaga yung makunat o matigas. Pero pagka ganito, ganyang ano, ibang part ng beef ang mabibili nyo, ang gagawin nyo po talaga ay wag yung ganong procedure kasi yun ay pang mabilisan talaga. Ang kailangan yung ano, yung palalambutin pa, pakukuluan, ganun po. So, ibang procedure po tayo doon. Ano? So, paano po mga lovely people? Tatapusin ko lang po itong kinakain ko. And again and again, again and again, thank you po sa mga lahat po na nag-i-engage ng aking mga content, sa mga nagla-like, nag-share at mga nagko-comment po. And thank you, thank you din po so much sa ating mga new friends, followers, and subscribers dyan. And kung meron po kayong mga katanungan, oh, lumiwanag naman kanina, dumilim, kumilimlim. Kung meron po kayong mga katanungan dyan at kung meron po kayong mga suggestions, sulat niyo lang po sa ating comment section. So, paano po? Hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless, keep safe, and enjoy cooking. Ciao, ciao. Mama.